Ang mga Pinoy at Pinay ay nakakabilib lalo na sa pagkanta. Pero alam mo ba may mga kilalang Filipino singer na sikat sa buong mundo? Kung gusto mo malaman, halika at ating panoorin.
Sampu, Lea Salonga. Si Lea Salonga ay isang totoong buhay na Disney princess na kumakanta bilang Arabian Princess Jasmine at Chinese Soldier Princess Fa Mulan. Siya rin ang unang Asian na nanalo sa prestihiyosong Tony Award sa edad na labing walo para sa kanyang papel bilang Kim sa Broadway hit na Miss Saigon. Nagpatuloy siya upang manalo ng Olivier at Theatre World Awards para sa parehong pagganap. Si Lea Salonga ay isang trailblazing artist at ang unang Pilipino na nakamit ang katanyagan sa buong mundo. Siya ay patuloy na kumanta at nagtatrabaho sa mga proyektong philanthropic, isa siyang tunay na inspirasyon sa maraming tao na gustong maging artista. Siyam, Charice Pempengco. Si Charice, na kilala ngayon bilang Jake Zyrus, ay isang phenomenal singer na may international acclaim na naging transgender icon matapos lumabas noong twenty seventeen. Nagsimula siya sa Filipino singing competition na Little Big Star, ngunit sumikat siya sa internet matapos ma-upload sa YouTube ang mga video niya na kumakanta. Pagkatapos ay inanyayahan siya sa Estados Unidos upang gumanap para sa mga kilalang tao tulad nina Ellen DeGeneres at Oprah, at nagpakita siya bilang isang guest star sa hit na palabas na Glee. Mula noon ay itinatag ni Jake ang kanyang sarili bilang isang makapangyarihang male singer, at kilala na siya ngayon sa kanyang assured tenor. Walo, Arnel Pineda. Arnel Pineda.
You make it feel brand new after the fires that we walked through. It's the us we never lost our faith.
Bumangon siya mula sa pagrarasyon ng isang maliit na pakete ng mga biskwit upang maging lead singer ng Journey, isa sa pinakamabentang rock band sa mundo. Lumaki si Arnel Pineda na kumanta bago maghanap buhay sa pagtatanghal sa mga lokal na bar at tambayan ng Maynila. Natuklasan siya ni Neil Sean sa pamamagitan ng isang serye ng mga video sa YouTube kung saan siya ay nakikinig sa mga kanta ng mga klasikong rock band gaya ng Journey. Si Arnel ay naglibot kasama ang banda sa buong mundo mula noon. Pito, Regine Velasquez.
Oh, hear the angel voices, oh, night divine, When Christ was born.
Si Regine Velasquez ang may pinaka-versatile na boses sa industriya ng musika sa Pilipinas, salamat sa kanyang malawak na vocal range at napakahusay na belting technique. Hindi lamang siya kilala sa pagbebenta ng milyon-milyong album sa lokal, ngunit nakamit din niya ang internasyonal na tagumpay, na may higit sa isang milyong album na naibenta sa Asia, na kinilala siya ng moniker na Asia's Songbird. Ang kanyang versatility ay nagmumula hindi lamang sa kanyang vocal range, kundi pati na rin sa kanyang mga kakayahan bilang isang mahuhusay na lokal na artista. Anim. Gary Valenciano.
Lead me, Lord. Lead me by the hand and help me face the rising sun. Comfort me through all the pain that life may bring.
Si Gary Valenciano, na kilala rin bilang Mister Pure Energy. Si Gary V ay nasa industriya ng musika sa Pilipinas sa loob ng tatlumpu't apat na taon at aktibo at umuunlad pa rin hanggang ngayon. Marami sa mga album ni Gary V, kabilang ang kanyang mga pop at ballad album at pag-record ng mga kanta sa pagsamba, ay patuloy na nagbibenta at nakakuha ng multi-platinum status. lima. Rachel Ann Go.
Fills me up, it gives me love, more love than I've ever seen. He's all I've got.
Si Rachel Ann Villalobos Spice ay isang international theater actress at Filipina singer na sumali at nanalo sa mga singing competition noong eleven years old pa lang, kasama na ang Eat Bulaga, ang longest-running variety show sa bansa. Ang kanyang kanta na, From the Beginning, ay ginawaran ng Silver Prize sa prestihiyosong Shanghai Music Festival, two thousand five, at ang kanyang kanta na, Isang Lahi, ay ginawaran ng Best Own Song sa Astana International Song Festival, two thousand five. Lumabas din siya sa iba't ibang musikal, kapwa sa Broadway at sa bansa, simula sa kanyang debut bilang Ariel sa The Little Mermaid twenty eleven, na nakakuha sa kanya ng Best Actress Award mula sa Broadway World Philippine Awards. Apat. Sarah Geronimo.
May tayo sa lahat ng nais, ako'y kasama mo. Pangarap ka nang walang pag-aalinlangan, idalangin mo at ika'y pakikinggan. Tingnan mo't nakangiti ang lahat ng bituin, may katuparan.
Sa milyon-milyong tapat na tagahanga na tumitingin sa kanya bilang isang huwaran, mga sold-out na konsyerto, at pinakamabentang album, si Sarah Geronimo ay maituturing na Taylor Swift ng Pilipinas. Sumikat siya matapos manalo ng Star for a Night noong two thousand two.
Nagdebut ang The Breakup Playlist ni Sarah sa number nine sa Billboard World Albums Chart noong twenty fifteen, at ang kanyang single na Tala ay nagdebut sa numero labindalawa sa World Digital Song Sales Chart noong twenty twenty. Ang kanyang katanyagan ay kumalat sa buong mundo, sa kanyang pagkapanalo ng isang M T V Europe Award noong twenty fourteen. Tatlo. Jed Madela.
Mama just killed a man, put a gun against his head, pulled the trigger, now he's dead.
Si John Edward Madela Tahanlangit ay isang Filipino recording artist, mang-awit, T V host, songwriter, at paminsan-minsang aktor na siyang unang Pilipinong nanalo sa World Championships of Performing Arts. Ang countertenor artist, na kilala rin bilang The Singer-Singer at The Voice sa media, ay isa sa pinakamahusay na male singer sa Pilipinas. Siya rin ang kauna-unahang Filipino na napabilang sa W C O P A Hall of Fame, kasama ang sikat na artista at mang-aawit sa mundo na si Liza Minnelli. Dalawa, K Z Tandingan.
Say something, I'm giving up on you. And I am feeling so small.
Sumikat siya sa internasyonal pagkatapos lumabas sa The X Factor Philippines, at hindi na siya napigilan mula noon. Ang kanyang nerbiyosong estilo ng pagkanta ay nagpaiba sa kanya sa iba pang balladeer sa Pilipinas. Siya ay miyembro ng Divas Girl Group, kasama ang iba pang mga kilalang Filipina singer, at nakalaban sa ilang singing competition games sa Philippine television, na nanalo ng isang milyong piso sa isa. Isa, Moira de la Torre.
Baka sakali makita ko pang muli ang pagsikat ng araw at ang paglipas ng gabi.
Si Moira de la Torre ay isang Pilipinong mang-aawit at manunulat ng kanta na sumikat pagkatapos mag-cover ng mga kanta sa internet at kumanta para sa jingle ng kumpanya. Sinimulan niya ang kanyang karera bilang isang contestant sa Philippine version ng singing competition na The Voice. Dumating ang kanyang tagumpay noong twenty seventeen nang manalo ang kanyang cover ng Titibo-Tibo sa Himig Handog Music Video Competition.
Kasunod nito, mayroon siyang sold-out na konsyerto, at tinanghal siyang number one streamed artist sa Pilipinas ng Spotify noong Disyembre taong dalawang libo't labing walo. Umaasa kami na ang pagbibigay sa iyo ng aming listahan ng ilan sa mga pinakamahusay na Filipino musical artist ay magbibigay inspirasyon sa iyong makinig at palawakin ang iyong pananaw sa mga kamanghamanghang talento ng Filipino.
Nagustuhan mo ba ang ating videos? Kung oo ay baka pwede mo naman pindutin ang subscribe button at bell button, para lagi kang update sa mga ilalabas kong videos, kaya magkita-kita ulit tayo sa susunod na videos. Bye bye and God bless.